Minsan lang daw sa isang taon, kaya naman kinakarir at pinagkakagastusan ng husto ng ilan nating celebrity ang kanilang mga Christmas decor, lalo pat para raw ito sa mga bata. Ipinakita sa amin ng anak ni Doktora Vicki Belo na si Cristal Henares Pitt ang center of attention ng kanilang bahay ngayong Pasko. Ang kanilang Christmas tree na 15 feet ang taas. Puting-puti, pinaganda ng mga nakasabit na miniature Eiffel Tower at mga mini hot air balloon.
Christmas theme namin is very whimsical, and ang point namin is you can dream to become anyone or anything you want to be. So right now, ayoko na maging queen or princess. Gusto ko naman maging fairy. So we can make everyone's wishes come true. Yung friends, yung family namin, at saka sa mga bata. Syempre, silang pinaka-importante this Christmas season.
Pagpasok pa lang ng kanilang tahanan, bubungad agad ang malaking wreath na pinalibutan ng mga makukulay at matitingkad na Christmas garland. Sa sala, nakakatakam ang mga Christmas cupcakes at cakes, pero display lang ang mga ito. Taon-taon, pinagkakagastusan daw talaga nila ang Christmas decors sa kanilang bahay.
Yung kulay parang pastel, napaka-soft. At ever mo bang na-imagine na makakakita ka ng pinya or watermelon sa Christmas tree? Pero this year, tinry namin, let's go out of the ordinary. Hindi siya talaga anything that anyone would expect. Let's make it unexpected.
Katunayan, ang display nilang llama, isang uri ng hayop, nagkakahalaga ng $1,498 o mahigit kumulang 70,000 pesos.
Who would have thought that this could go with Christmas? Pero yung designer namin, he's very, very good. So lahat sila, all yung different elements, lahat ng dreams namin, nalagay niya into one beautiful Christmas tree.
Ang mga malalaki at matitingkad na pineapple at watermelon, $580 o 28,000 pesos kada isa. Pero ang tunay daw na nagpapa-espesyal sa Pasko ng mga Belo ngayong taon, ang 2 taong gulang na kapatid ni Cristalle na si Scarlet Snow.
Nandito na si Scarlett. Maganda kasi pag may bata, Christmas is such a beautiful celebration for them. And naalala ko nung bata ako, my mom always made it a point to make Christmas special for me.
Ngayong Pasko, ang star sa tahanan ng beauty queen turned real estate magnate na si Maggie Wilson- Consunji, ang Christmas cage na ito na siya mismo ang nag-design.
Since interior design student ako, mahilig ako to always create things and be artistic and think outside of the box.
Tulad nung cage <laughs> namin for our parrot, I decided to make it more fun and interesting kasi walang Christmas tree sa area na to. So para na rin siyang mini Christmas tree.
Ang uniko iho ng mga Consunji na si Connor, aliw na aliw sa kanilang one-of-a-kind Christmas decor.
Christmas is his favorite time of year, so pati sa paggawa ng Christmas tree, sa pagsabit ng mga ornaments, tumutulong din yung anak ko. So parang nga siyang mother and son activity.
Paglilinaw ni Maggie, hindi naman daw kailangang gumastos ng malaki para ma-achieve ang mga kakaibang Christmas decor. Katunayan, ang ilan daw materyales na ginamit niya sa pagbuo ng kanilang Christmas cage, recycled.
Mga Christmas decor namin, ilang taon na rin namin siyang ginagamit. Hindi ako bumibili palagi every year ng Christmas decor. So katulad ng ginawa namin with yung cage ng parrot namin, naging creative lang ako to make something different from last year. Simple lang naman siya. May extra kaming mga ornaments na hindi namin ginamit for the Christmas tree. Tapos meron akong leftover na twine parang nasa storage lang siya. So nag-decide ako na i-wrap lang siya. Ito yung mga ribbons ng mga Christmas gifts na binuksan namin. Tinatago namin siya. And then, nire-recycle lang namin as decoration for the next year. Every year talaga nagde-decorate kami. And yeah, I just think nakakaganda siya, nakaka-warm siya, it makes you feel warm inside, and it makes everyone excited for Christmas.
Siyempre, hindi pwedeng mawala ang mga medyas para kay Santa Claus.
Personalized. Pangalan ng anak ko, Connor, Daddy, and Mommy. <laughs> Nagsa-stuff kami ng mga, normally mga either chocolates or candies, mga small toys. Tawag namin dyan stocking stuffers. Half British, so very big sa amin ang Christmas.
Ang mga artwork ng 4 na taong gulang niyang anak na si Connor, ginawa rin niyang palamuti.
Mostly, Christmas is for family. And importante sa amin to spend Christmas with family.
Parang bahay celebrity rin ang bahay na ito sa Cainta Rizal. Lumalaban sa pabonggahan at padamihan ng Christmas decor. Parang regalo ang bahay na nagniningning pagsapit ng dilim. Ang bubong, pader, bakod, garahe, bintana, pintuan, pati mga puno na nakapalibot dito, balot ng Christmas lights. Ito ang bahay ng mag-asawang Alex at Ida Cruz, kapwa mga negosyante.
Nasa mahirap na estado sila before. So, nakikitingin lang sila ng mga decor sa mga kapitbahay, sumisilip sila kung anong itsura ng mga Christmas decorations sa loob ng bahay. So, yung medyo na-bless sila, Eh, naisipan nila na yung dating na-experience nila, ayaw nilang may experience pa nung iba.
Noong nakaraang Pasko, agaw pansin na talaga ang bahay nila. Nagsimula na nga itong dayuhin ng mga turista. At sa taong ito, iba naman daw ang tema ng kanilang mga design. Katunayan, Agosto pa lang, pinaghahandaan na raw ng mag-asawa ang pagde-decorate sa kanilang bahay. At ang nagdisenyo, ang may bahay na si Aida.
Bale, yung accumulative na lang po. Sabi ko nga po, mga 10 years na rin po silang nagde-decorate sa bahay. So, yung mga past na decorations, kinikip namin, tinatago namin, at saka minimaintain namin para nasa magandang pa rin kondisyon.
Humigit kumulang 5,000 LED lights na kumukuti-kutitap sa kabuuan ng bahay. Halos 15 taong araw ang nagtulong-tulong para maisabit ang lahat ng ito. Makikita rin dito ang isang Christmas village na imported mula Japan, Korea, China at Italy. Pero ang background daw ng kanilang Christmas village, recycled, galing pa sa scrap materials gaya ng styrofoam at bote.
Styro, mukhang snow, tapos yung landscape po nung Christmas Village, lahat po yan from recycled materials.
Tuwing Pasko, bukas sa publiko ang kanilang tahanan mula alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi. At ang nakatutuwa rito, libreng makapamasyal dito.
Walang kapalit para magpasaya ng ibang tao. Napakasaya para magpasaya ng ibang tao. At saka nakakamtan mo yung fulfillment mo sa sarili. Ramdam na ramdam po ang Pasko.
Ngayong Pasko, pwede tayong magborloloy ng ating mga tahanan. Mas matingkad, mas masaya. Minsan lang naman ito sa isang buong taon.